Ma'am Emily, kailan pa po iniwan sa inyo ng na- anak ninyo?
Ano po siya, huling alis niya ngayong pagkamahal na araw, pero ang nangyayari po riyan, babalikan, iiwanan, babalikan, iiwanan.
Mhm. Mhm. Ano po ang alam niyong hanap buhay, Ma'am Emily?
Sa bahay po, nananahi po ako, tumatanggap ako ng mga tahi, ng may mga nagpapatahi ng mga uniforme.
Ma'am. Ano pa ang kailangan niyo, ma'am?
Ayun nga po, mga tela-tela kasi gusto kong makapag-ano ng mga pambenta.
Tela, sinulid, ganon.
Mm.
Okay. Ma'am Princess, umuwi ka na dito sa Morong.
Po.
Bibigyan namin ah, dito sa Wanted sa Radyo, pampuhunan si Ma'am Emily, ang nanay niyo. Tulungan niyo po siya na magbenta nung kung ano man yung business na gagawin niya. Okay sa inyo yan, ma'am?
Yun naman po talaga yung usapan namin nung sinabi kong uuwi ako.
Ma'am, makikipag-usap po kami para po maayos na natin yung pag-uwi niyo rin po sa Morong Rizal. Maraming salamat po.
Kamusta naman po, nanay, ito pong magulang ng mga apo nyo na iniwan po sa inyo?
Yung pong anak ko sa ngayon, umuuwi po ang anak ko na, itong bago nag-birthday. Umuwi po yun, nag, ano, pinaghanda itong anak niya, tapos linggo-linggo, nagbibigay na din sa akin ng pera. Minsan ay one five, one seven.
Nung umuwi po siya dito, ano po ang sinabi niya sa inyo? Siya po ba ay humingi ng tawad?
Mm, umano po naman siya, na yung aanuhan niya, ano niya sa mga anak niya. Kasabi ko, kailangan ko pa pala magtulpo para lang <laughs> maanuhan. Kasi talagang pagkaano, kahit hanggang sa ngayon po, sila nagbibigay sa akin, halimbawa mga pang-ulam-ulam, pag wala kaming makain, bigay sila sa akin hanggang sa ngayon.
So, ang tumutulong po rin sa inyo ay yung mga kapatid po ninyo.
O yan po, kapatid ko po to, hipag ko yan. Sila ang nag-aano, kami-kami na lang nagtutulungan, parehong mahirap, nagtutulungan pa rin kami.
So, nabanggit po ninyo sa amin na ang ikinabubuhay po ninyo or yung pinagkukuhaan po ninyo ng pang-araw-araw na pagkain ay yung pagtatahi po ng mga damit.
Opo.
Gaano na po kayo katagal nagtatahi ng damit?
Aba, hindi pa po ako tapos ng high school, nagtatrabaho na po ako. Yun na binuhay ko sa anak ko, yun pa rin ang binubuhay ko sa mga apo ko hanggang ngayon.
Mm. Magkano po ang kinikita nyo sa araw-araw po dito sa pagtatahi po ng mga damit?
Eh, minsan, hindi ako nakalilimandaan nga sa ngayon kasi iniintindi ko po muna sila. Minsan mga four hundred, three hundred laang. Kaya pasalamat po ako at dumating yung ina na kahit papaano, naaabot-abutan niya ako.
Mm.
Nasabi nga po ng anak ko, may binabayaran akong utang, bakit ka nagba-, nagkautang nanay? Hindi mo iniisip, matagal mo pinabayaran ang mga apo mo, sa, sa mga anak mo, saan ako kukuha ng pangkain ng mga bata? Siyempre nangungutang ako para kami makaraos.
Mm.
O yung sa awa po naman ng Diyos, nagbibigay-bigay siya.
Sa programa po ni Senator Raffy Tulfo at sa tulong na din po ng kanyang asawa na si Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List, eh kayo po ay tutulungan alang-alang na rin po doon sa mga bata po, sa mga apo ninyo na kayo po ay mabigyan ng uh, pangkabuhayan po.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Ito nga po yung nai-request nyo na pambili po ng retaso.
Mm.
Ano, siguro magka-canvas po muna tayo ng mga tela na mga kakailanganin ninyo para po sa pagtatahi, para po tuloy-tuloy na po.
Mm.
Ano, at magkaroon na rin po kayo ng kita na sa inyo po mismo kasi nabanggit po ninyo yung damit.
Mm.
Kada tahi po ninyo is twenty to twenty-five pesos na.
Mm.
Simulan na po natin itong pagkakanvas po nang sa ganun magkaroon na po kayo ng pangkabuhayan.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi.
Nanay Emily, bale eto na po lahat ng nabili natin para po sa pangkabuhayan ninyo, pagpananahi po ng mga damit. Ano po ang gusto niyong sabihin kay Senator Raffy Tulfo at Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List po sa paghandog ng pangkabuhayan po para sa inyo?
Ah, maraming maraming salamat po sa inyong mag-asawa, Sir Raffy Tulfo, kasi talaga pong napakalaki na tulong ito para sa amin ng aking mga apo. Na palalaguin ko po itong mga naibigay po ninyong tulong para din po sa aking mga apo. Talagang pipilitin kong mapalago ng tuluyan ito.
Maraming salamat po sa napakalaking tulong na ibinigay ninyo sa amin ng aking mga apo. Thank you po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap.